Morning! Ah, Friday na ngayon, no? Bukas ang alay. Bukas umpisa ng alay. Nakahanda na ba kayo? Ah, today po, mag ito ang Friday. Today is Friday. <coughs> Aalay tayo yung mga namatayan, halimbawa one year, two year, no? Yung three years bukas na. Bali one year, two year, one year ang kandila niya puti. Second year ang kandila yellow, no? Sa yun naman sa incense, uh, one year, two year ang incense ko pwede yellow. Pwede din pula, pag wala kayong yellow, pula na lang din pwede. Pero yung three years bukas ang aalay ka. Bukas din aalay sa mga <clears throat> bahay, bodega, tindahan, okay? Tapos maraming nalilito, paanong alay. Pag tindahan, hiwalay ang alay sa labas. Pag bahay, uh, alay sa living room or sa dining room o sa sa garden nyo, pwede anytime, no? Kung saan ka uh, feel na okay kayo, no? Okay ang lugar na pakaalay, no? Ah, ang Santiago, hiwalay ang alay. Ang mga namatayan, ibang hiwalay ang alay. Ah, yung mga friends sa bahay, hiwalay mag-alay, ha? Tandaan nyo, hindi pwede halo-halo. Kasi ang friend natin sa bahay, mas marami, marami. Pero pag dito sa namatayan tayo, yung favorite niya, no? Yung Santiago, alak, sika uh, prutas o tinapay, okay lang. Bahala na kayo kung divide nyo paano alay kasi nalilito mga tao, nagagalit sa akin. Ah, putol-putol daw. Bakit kayo nagagalit? Ah, sharing lang kayo. Sabi ko nga sa inyo, eh, tumawa kayo. Eh, ayaw kayo tumawag. Sa text kayo na naiinis. Ah, ninalak ko na yan eh. Ayaw ko na mong sumagot kasi wala naman bayad. Nagsishare lang ako sa inyo. Tapos naiinis kayo. Sorry po ha. Pasensya na po kasi marami ako sasagutin, hindi ikaw lang. Pero pag naiinis ka, huwag ka na mag-alay. Sayang lang. Kakalma ka lang. Alam mo kung mag-aalay tayo by heart, sa heart natin, nang mag-aalay. Kung may, ako nagsisharing, nagagalit kayo, huwag na kayo nang mag-alay. Sayang lang, hindi nila matatanggap. Okay? Ang sharing po, ang feng shui is a guide, is a sharing lang. Pag nagagalit kayo, pasensya na po ha. Sabi ko, pumunta kayo dito, eh, magtanong man sisinan. Ah, sasagutin kita harap-harapan. Huwag kayo magtago, nagte-text-text kayo, nagagalit kayo.
Tapos nagsasabi, scammer. Ano si scammer ko sa mga pakain, mga alay? Hindi scammer yan, ma'am. Yan ang mga tinuturo ko sa iyo, hindi scammer, mali ang gamit nyo, no? Hindi ako kumukuha sa inyo pera, hindi ako naghihingi ng pagkain. Paano sasabihin nyo, scammer ako? Kayo naman, yung bumili kayo ng singsing, kasalanan nyo. Kasi bibili kayo sa iba, tapos na-scam kayo, tapos nagagalit sa akin. Wala naman ako nagbebenta ng singsing ngayon, no? Kaya ayaw ko magbenta ng singsing kasi marami talaga na-scam po. Pero yun na, yung mga tao na na-scam na kayo, sorry po, hindi kasalanan ko, kayo bumili. Kayo nagbayad ng C O D kasi si Tita Maxie, GCash para makita ko saan galing, sino nagbayad sa akin. Sinesave ko yung mga GCash, no? Tapos yung mga yung mga uh, L B C kami, hindi J N T, ha? Okay? Huwag kayo magalit, ha? Tapos bukas makalay tayo. Yung altar, ako ganun, iba ang altar ko. Iba yung alay ko, limang piraso na altar, no? Tapos limang altar, hiwalay ba, uh, alay, Santiago, kasama ba sa altar niyo? Tanong, tanong ko sa iyo, kasama ba sa altar mo? O kaya uh, altar mo, hiwalay mo, pwede din, ilang prutas lang. It's a sign of, yun lang, love na yun, pinapakain lang natin po, ha? Okay? Huwag kayo magalit. Alay, hiwa, uh, altar hiwalay, Santiago hiwalay, yung patay hiwalay, friend hiwalay, ha? Tapos kandila, tinatanong, okay ba ang kandila? Okay ba ang kandila na pagtapos kasi, di ba, magtatanong ka, tapos ka na kumain, pwede na kami maklikpit. Pag sinabi niya, oo, yung kandila, ipatayin mo. Ay tago mo, pwede pa magamit, no? Oh, marami nagtatanong tungkol sa kandila. Ang kandila, pag nasindi mo, umpisa na al- alay, di ba? Tapos pwede kayo music na Om Mani Padme Hum. Sabihin mo, itong music para sa yung mga mga friend, ganon. Tapos yung alay, yung kandila, pagtapos ang, ang tapos na siya, kunin mo yung mga incense, si kakandila, kung magsusunog kayo, sabay nyo. Pag hindi, yung mga incense, i, ibuhos mo sa tubig, itapon na lang, no? Huwag mo isaan-saan nalagay, mga masunugan kayo, no? Yung kandila, ipatay mo na lang, itago mo na lang, habang next time, o pwede gamit, brown out, pwede din gamit, sayang lang po, no? Yan po, ah, kasi marami kagabi na nagsasagot ako, yung huli na delete-delete ko na, nakakainis eh. Puro iba-iba sinasabi. Pag magte-text kayo, huwag kayo, uh, but, but ang intention, kakalma kayo, ma'am, sir, ha? Pero puro babae, alam ko, puro babae. Wala magawa.
May tatlo nga, pinasa ko na sa N B I, mag- magre-receive sila ng sulat. Tatlo o apat, pinadala ko na pati address nila, pati anong sinabi niya sa amin. Pasensya na kayo ah, kasi hindi naman ako scammer. Isa sa Leyte, isa sa Cebu, alam ko eh. Bahala kayo, ma'am, kasi hindi naman kayo kilala ako. Bakit sinasabi mo ako uh, scammer raw, uh, ganun-ganon. Meron iska, isa pa ang pangalan niya, Sky ano eh. Basta may apat pinadala ko na kahapon. Sorry po ah. Kasi iba nagagalit eh, bakit hindi raw ako nag-report na sinabi scam ako. Bahala na sila, bahala na Diyos. Makakalma din sila po, okay? Maghanda na kayo ha, mamaya alay na. Pero pag sa mga bila, mga mga namatayan, mas gusto ko umaga, no? Para tanghali makakain na siya. No, yung mga tao, yung tao na namatayan, di ba? Halimbawa, mister ko bukas makaalay ako ganon, pwede sa umaga, mga nine, ten, nine, ten or eight para makakain siya tanghali na. Okay? Thank you po. Salamat.